Hello guys! Welcome back again to our channel. So ngayon guys, tayo po ay nandito po tayo ngayon sa Instagram, sa account mismo ng ating Miss Maymay Entrata. So narito guys yung kanyang mga upload na pictures at uh, ayan. So ngayon guys is atin pong titingnan kung ano nga po ba ang bagong news po dito, ano po bang bagong upload po ng ating Miss Maymay Entrata. So ito guys, ito po guys ang bagong upload po ni Miss Maymay Entrata sa kanyang Instagram. Ayun guys, ito po ay uh, seven na pictures na ang kanyang in-upload mismo sa kanyang account sa Instagram. So dito guys, tayo ay magbibigay lang po tayo ng komento tungkol sa picture na to. Ayan guys, ito po yung ating bibigyan ng komento guys. So mapapansin po natin guys na sa picture na to is talagang ang laki po ng pinayat po ng ating Miss Maymay. And actually talagang payat naman talaga itong si Miss Maymay Entrata, pero mapapansin po natin dito guys yung kanyang shoulder. Ayan, yung kanyang ano guys, balikat ay talagang makikita na natin na talagang uh, bumaba nga po ang timbang ng ating Miss Maymay. At dito sa picture na to guys ay mapapansin po natin ay napakalalim po ng iniisip po ng ating Miss Maymay Entrata. At hindi natin alam kung ano nga bang iniisip ng ating Maymay. So dito guys sa kanyang caption, sa kanyang picture na to ay uh, muling ibalik. Yun po guys ang uh, ang uh, caption po sa pictures na in-upload po ng ating Miss Maymay Entrata. At makikita naman po natin dito guys sa picture niya talagang ang laki po ng pinagbago ngayon ni Maymay dahil nga ito po ay uh, pumayat po talaga itong ating Miss Maymay Entrata at lalo itong gumanda. So dito guys, ito talaga po guys ay hindi ko pigilan ang aking sarili na mapaisip na sobrang lalim po ng is- iniisip po ng ating Miss Maymay Entrata. At dito po ako guys, ay talagang uh, napaisip po ako kasi po dito sa caption na to guys ay map- mapapansin natin na nilagyan po niya itong muling ibalik, tapos meron pong beach pictures at may emoji na parang sad or umiiyak. So ngayon guys, babasahin po natin ang komento dito sa kanyang uh, in-upload na picture. Ayan, babasahin po natin guys.
So dito guys sa komento na to ay uh, mayroon pong nagkomento dito guys na talagang uh, sinasabi niyang wala na ata sila. Nawala na yung picture nila together. So ito guys, talagang mapaisip ka. So mamaya guys, titingnan natin kung uh, nandun na nga, nandun uh, pa ba yung picture nilang dalawa dito sa kanyang Instagram. Kasi guys, laging uh, nag-upload ng pictures itong si Miss Maymay Entrata kasama ang kanyang boyfriend. Siyempre alam natin yan na si Aaron Hashkil. So dito guys, meron din isang komento na isang netizen at sinabi niya, muling ibalik ang pag-ibig sa MayWard. So naglagay siya ng heart at talaga naman uh, gustong-gusto nga niya talagang maibalik ang pag-ibig ng MayWard. At meron din dito na nagsasabi na ano ba ang ano ba ang muling ibalik. Ayan, at dito guys ay may nagsabi na muling ibalik ang MayWard, syempre. At ang sabi, ganda mo po. Ayan, beautiful. Then, ang dami guys dito, sabi niya, for those who ask if break up sila, it's none of your business. Together, be, be, because it's their life, not yours. Ayan, ito sabi ni Janie nineteen. Ayan guys, and uh, bakit ang ganda mo palagi, Ate Maymay? So dito guys, may nagsasabi pa dito at, at marami talagang uh, nagkomento tungkol sa pictures na to. Ayan. At uh, dito pa si uh, Briggs, sabi niya, murag bulag na sad sila sa iyang afam na B F. Ayan. Murag bulag na sila, bulag na sad sila sa iyang afam na B F. Ayan. And ito guys, sabi niya, akala ko ikaw. Ayan. And uh, ang dami pong nag-abigay guys ng komento tungkol uh, sa pictures na in-upload po ni Miss Maymay Entrata sa kanyang Instagram. So ayan guys, at uh, ito lang ang aking uh, napaisip talaga ako dito sa pictures na to na talagang uh, sobra pong ipinayat ng ating Miss Maymay Entrata. Kung ano man yung iniisip ni Maymay Entrata sa picture na to, eh tanging siya lang po ang nakakaalam at talaga naman marami pong uh, uh, nagmamahal dito kay Miss Maymay Entrata. Ayan guys, and talagang napakaganda ng ating Maymay dito sa pictures na to. So ayan guys, ang ating updates, and before tayo mag-end is bibisit, bibisitahin natin yung mga post po ng ating uh, Miss Maymay Entrata. Kasi guys, merong nagsasabi dito sa isang netizen na para ba daw nawawala ang picture nila together dito sa kanyang Instagram. Kaya naman guys, bibisitahin po natin yung mga pictures po dito na kasama ni Maymay Entrata ang uh, kanyang boyfriend na si Aaron Haskell. So makikita nga natin dito guys is wala na po tayong makikita ang picture nila together ni Aaron Haskell. Ayan guys, wala po akong nakikita dito guys kasi dahil guys dati marami talagang upload na picture si Miss Maymay Entrata sa kanyang boyfriend na si Aaron Haskell. Pero guys, sa ngayon eh wala na po akong nakita dito. Ayan guys. So kung ano po ba ang masasabi nyo guys sa pictures na to or sa ating video na to guys, kayo na po guys ang humusga kung talagang hiwalay na nga sila o hindi pa. So yun guys ang aking updates at maraming salamat guys sa inyong lahat. Please guys, comment down below kung ano nga ba ang masasabi nyo dito sa ating uh, video tungkol po dito kay Miss Maymay Entrata. Yun na po guys aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat.